Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, nakapag-vlog din. Ayan. Uh, one thirty-eight na ng hapon mga Abel. Ayan. Nagdi-display tayo ng mga ibon natin o nagbi-viewing tayo ng mga young bird natin ng B B C M, ng T G R C, at South ng B B C. Yan. So ngayon, ilan na lang yan? Ilan na lang yung hindi mga nalipad dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim, ano? Pito. Nasa bubong. Ayan. So yun, ito pa pala. Pito, walo. Ayun, pumasok, siyam, sampu pala. Ayan, pumasok yung dalawa. Ito, to, to. Itong dalawang ibon natin. Itong si Litar. Ayan, yung litar natin na yan. Kita nyo. Yan, litar na yan. Mm, ganda, di ba? Ayan. Yan, ito naman is si ano, yung ibon natin na si ah, uh, Johnson President na may pasok na ano, na Pandora. Yan. Yan yung ibon natin. Mm. Kala mo makakaano ka. Kagabi yan, o nung hapon mga Abel, yan. Alam nyo ba kung ano nangyari dyan sa ibon na yan? Nalaglag yan dyan. Yung, di ba may anong yan, yung may kahoy na yan. Yung gilid niyan kasi, may kawang siya ng mga isang dangkal na ganyan. So ngayon nalaglag siya sa kabila. <laughs> Doon siya natulog. Tapos kaninang umaga or kaninang pag-uwi ko, nakita ko na lang siya nandito sa loob. So doon nga siguro dumaan. Medyo malalim yan mga Abel, kita nyo. Medyo malalim nga yan, oh. Eto tapos ayun, oh. Oh, ayan ang pwesto yan. Malamang doon siya. Doon kasi nakaharap yung katawan niya. Yung ulo niya nandun, hindi siya makakabalik dan. Kaya ang ginawa niya siguro, doon siya tumaas ng tumaas hanggang ah, makataas siya dito. Tapos nakabalik siya. Eh pero ang pinagtataka lang natin, nakasarado yung ating ano, trapdoor mga Abel. Nakasaradong ganyan eh, ano. Sinarado ko kasi kanina umaga yan. Yan. Malamang dito dumaan yan sa gilid. Nakapasok dito. Hmm. Yun nga mga Abel, uh, update ko lang kayo. Ayan. Ito na yung mga young bird natin ng last batch ng T G R C. Ayan. Yung dalawa, black check oh. Gandang mga ibon, mga young bird natin oh. Black check. Then yung isa naman na nakaupo, yan is yung anak ni Wanda, naka B B C. Yan. Last natin ng breed ng B B C yan. Ayan. Ayan oh, nakaupo. Medyo bata pa. Ang tapang oh. Tapang nito, ayun oh, mga Abel oh. Tapang. Then meron pa, yung T G R C natin, meron pang isa dito. Nasingsingan na rin natin, mga Abel. Oh. Pakita ko lang sa inyo. Ayan oh, lagyan natin ng lights. Ayun. Ito, to, to, tong, itong black check na to, isa. Yan. Then yung isa, naka pare na yan. Naka double band yan. Parang ito mga Abel, naka double band na. Yan. Naka double band na pare yan, yung isang yan. Mukhang black check din eh. Hmm.
Black check din. Hmm. Yan. Then dito naman mga Abel is nakapagsalpak na tayo ng singsing. Ayan. Yan yung pinasingsing sa atin nung taga-Bataan. Ngayon is nasa ano siya? Ah, Riyadh o tawag dito? Ah, anong lugar yun? Nakalimutan ko. Nasa dulo ng dila ko. Eh. <laughs> Basta nandun siya sa um, abroad ngayon. Then yun yung pinasingsing sa atin. Mm. Ayan. Ganda oh, may mga puti sa mukha oh. Mm, solid oh. Parehas yan. Parehas yan ng personalized natin na kagaya nito. Ay, hindi pala. Ah, oh, kagaya nito. Ayan, yan. Yan yung isa pa. Isa pang pinasingsing sa atin. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Yan, isa pa. Bale, tatlo yung kukunin sa atin. Mm. Tatlong personalized natin. Yung kasi is young bird natin ng T G R C. Ayan. Bale, alam ko, ang T G R C natin ng summer is anim. Hmm. Then ngayon, hindi pa rin ako makapag-clutch sa iba nating ibon kagaya ni Pandora. Ayan o, kita niyo si Pandora is medyo lugon pa yung mukha niya. Then dito, ayan, kondisyonado na si Litar. Hmm. Then ito si Johnson President, makikita niyo naman. Hmm. Sandali. Medyo ano eh. Hmm. Ayan. Kita niyo naman itsura, lugon na lugon yung mukha niya. Oh. Kitang-kita niyo, oh. Hmm. Lugon na lugon yung kanyang pagmumukha, kaya hindi pwede na dating asawa ni Pandora. Ayan, kita niyo si Pandora, oh. Then ngayon, ito, konting kembot na lang. By October, mabibreed na natin to si Peter B. Si Peter B kasi is naka uh, pila dito kay Peter C natin. Ayan. Yan yung Peter Peter natin. Yan yung naglabas ng eight overall champion natin ng T G R C. Yan. Anong T G R C? Ng P U F. Ayan. Aslag yung singsing niyan. Yan. Yan yung anak niyan. Then, ang anak din niyan is eto, si seventeen overall sa pare at saka si sixty overall yung nandun sa kabila. Anak niyan, direktang anak. So ngayon, ito, ginawa na natin breeder. So ito nga is ipapasok natin kay Peter B. Ngayon, ang magiging kalalabasan ng anak niyan, kung Peter B to, yun is Peter C. Kaya ang mangyayari is Peter Cayetano. <laughs> Yan. Magpapalabas tayo ng Peter Cayetano. Ngayon, yan yung ilalabas niya. Basta yung dalawang magiging anak niyan is tatawagin natin Peter Cayetano. Ayos. Asan na yung ano natin? Peter Cayetano, asan na yung ten K na kada isang pamilya? Aray ko. <laughs> So yun mga Abel, uh, ganun lang. Gagawin natin, gagawa tayo ng Peter, Peter Cayetano. Ayan. Pag naglabas silang dalawa. Hmm.
Yan. Then eto naman, itong ibon natin na to is lugon din. Si Pete, uh, Litar, ayan, kita nyo, medyo lugon pa yung mukha. Pero okay na yung bagwis niya, yan, no? Kondisyon na yung bagwis niya, pero mukha, hindi pa. Pati to, ayan, si Peter C. Mm. Hindi pa rin pwede yung mukha niya. Oh. Pero kumbaga, dinidikit na natin kasi by October, isasalang na natin sila. Kumbaga, pinag-aano lang natin, pinaglalandi lang natin. Ayan. Then, eto naman, pinag-iisipan ko pa kung saan ko ito papares. Ito, to, si Lady Victoria, pinag-iisipan ko kung dito. Kung dito ko siya ipapares kay Jansen President. Mm. Jansen President na may pasok na inbreed Vandenbroek. Ayan, no? Ito nyo, pati kamay ko, pinaparisan, no? Ganda nito mga abel. Solid tong ibon na to, oh. Hmm. Yan, no? Kita nyo. Grabe mga marako, no? Hmm. Grabe mga marako yung ibon na yan. Solid yan. Kasi ito si Jansen President is hindi pa natin magamit talaga. Oh, lugon na lugon yung mukha niya. Yan. Titingnan natin. Ito kasi si, ano, si itim kasi natin. Ayan. Hinihiram yan ng kumpare natin. Yung, yung anak niya kasi contender sa Kosa. Ngayon, hinihiram sa akin. Sabi ko, sige, hiramin mo muna. Total, hindi ko pa gagamitin. So, yan. Uh, siya muna gagamit niyan para masubukan niyo yung mga anak. Hmm. Kaso, lugon pa, oh. Pero, baka pa kasi sa kanila kaya hindi pa kinukuha. Baka two weeks pa. Two weeks pa pa to sa akin bago niya kuhanin sa atin. Then, eto, plano ko dito, plano ko dyan, pag natapos itong breeding na to, pagpapahingayin ko siya, then gagamitin ko uli, ire-ready ko sila, si Peter C sa Jansen President. Uulitin ko yung lahi ni Miss D Q. So yun, malamang sa alamang, by, ano na, by South na natin sila, uh, may lalaban yung mga anak niyan, yan, mga yan, at saka to. Papahingayin muna natin kasi medyo gumamit tayo dito ng third clutch eh, dito sa ibon na to. Tapos ito, tatlong clutch din na nagawa natin dito. Huling clutch niya na yan. Kaya pagpapahingayin, kaya pagpapahingahin muna natin yung mga ibon natin na yan. Yan, yan yung mga update sa mga ibon natin mga kabel. Alright.